Malaki umano ang posibilidad na maulit ang EDSA People Power noong February 25, 1986 sa ilalim ng pamumuno ng yumaong Ferdinand Marcos Sr. sa kasalukuyang administrasyon ng nakababatang Marcos na si PBBM. Ang pananaw na ito ni Attorney Salvador Panelo ay dahil na rin sa mga kinakaharap na suliranin ng bansa.
Eh ngayon, there appears to be a creeping discontent sapagkat ang 31 million Filipinos na bumoto sa ating presidente ay naghahanap. Naghahanap ng continuity sa sinimulan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hinahanap nila ang pagsira sa illegal na droga. Hinahanap nila ang katahimikan. Hinahanap nila ang hindi kayo lalakad sa kalsada nang wala kang kaba, walang mananakit sa'yo, o magnanakaw sa'yo, o papatay sa'yo. Hinahanap din nila ang pang-araw-araw na pagkain sa mesa, ang mababang presyo. Madali't sabi, eh mukhang nagkakaroon na naman tayo ng problema.
Sinabi ni Panelo na noong panahon ng yumaong Marcos, nagkaroon di umano ng korupsyon at problema sa ekonomiya at sistemang politikal ng bansa na nag-udyok sa sambayanang Pilipino. Tama man o mali na palitan ito sa pwesto. Bukod sa mga problema ngayon sa bansa, batid din daw ng maraming Pilipino na mas inuuna ng mga nakaupo sa pwesto ang kanilang pangsariling interes kaysa tugunan ng pangangailangan ng mas nakakarami.
Yung mga nahalal natin sa Kongreso, eh nakikita ng taong bayan na mukhang ang tinututukan nila ay ang pagyaman sa kanilang mga sarili. Ang tinututukan nila ay ang pananatili sa kapangyarihan ng matagal. Kaya yung pong ginawang paglunsad ng People's Initiative, kung saan ang balak ay extend ang term nila, eh hindi ko tinatanggap ng mga kababayan natin. Lalong-lalo pa nga, eh niloloko nila, sinusuhulan nila para makakuha sila ng pirma. Yan pong mga ganyang kalakaran. Pag hindi po nasawatan, pag hindi natin napigil yan, ito ay maaaring lumawak, lumawak, at magkaroon ng hindi mapipigilang diskontento na siyang magiging mitsa ng isa na namang pag-aalsa.
Samantala, kaugnay sa paggunita ng EDSA People Power, sinabi ni Panelo na mas mahalaga na alalahanin ang naging aral nito at hindi ang tagumpay. Para kasi kay Panelo, kabiguan itong maituturing kung pag-uusap ay ang pagbabago ng sistema sa politika at ekonomiya ng bansa.